Hello guys! Welcome to my vlog. Vlog, welcome to my guys. Ayun guys, habang nag-aantay kami ng deliver, ano, pick pick upan namin ngayon, kwentuhan muna kami.
Tang ina mo.
Kasi para maganda yung antay namin dito ba habang kumakain ng Skyflakes. Uh, vlog. Ngayon guys, isishare ko sa inyo paano ko kumain ng pikpik, paano ako magpapasarap ng babae, para matuto kayo, makikinig kayo sa aming video, putang ina. Pag simulan nyo yung babae guys, kailangan imasimasin mo na yung didi, tapos kunti dila-dila, paikot-ikotin mo muna, tapos dilaan mo yung tinga, yung leeg. <laughs> Tingnan mo guys, nakikinig, manyakis to eh. <laughs> Isa rin yung manyakis eh. Tapos, pag hawakin, ah, pag hawak mo sa baba, pag hindi pa nagbasa-basa yung pikpik niya, hawak-hawakan mo ulit yung didi, tapos didilaan mo yung utong. Pag kiliti-kilitian mo. Ah, tawang-tawa guys, oh. Kasi titigasan yan, gago. <laughs> Ngayon guys, pag na masarap na, masarap pa na yung babae, ramdam na, tapos hawakan mo ulit yung butas ng babae, yung sa babae, yung pikpik. Ngayon, pag nagbasa na guys, doon mo sisimulan. Dilaan mo yung ano niya, yung maliit talaga, yung mani-mani. Didilaan mo yun hanggang, hanggang malabasan siya. Tapos, pag kaya mo naman na ano, finger, sabay ta, fingerin mo, tapos pasok mo yung daliri mo, yung dilaan mo. Habang nagfinger ka, didilaan mo hanggang malabasan siya. Tirik matanong guys, huwag mong tigilan pag hanggat di malabasan. Na, na, tama di ba? Uh, tita naman, sarap na sarap na siya oh. Tingnan mo, hawakan ko titi niya ngayon, titigas yan. <laughs> Ganun lang, huwag mong tigilan hanggat hindi malabasan para successful yung babae. Saka mo siya tirahin ngayon. Maras yun lang guys, share the blessing tayo. <laughs>